Hindi ko na po matandaan, ma'am, yun eh. Kasi ang una po doon, ma'am, yung isang motorsiklo po, nagkaroon po kami ng in, ano ba, ng sa kalsada po.
Pakabit mo kaya kay tatay yung ano.
Girian?
Opo. Tapos biglang nagkaano po kami dalawa, tapos nataranta na po ako kasi sumusugod na iba, tumutulong sila eh.
Hmm.
Eh, na ano na po ako, nawala na sa, ano po, sa, dahil sa din ng galit ko po sa kanila. Hindi ko na po alam yung nagawa ko.
Hmm, may nakagitgitan kayo. Sino dun?
Hindi ko, hindi ko na po matandaan eh.
Marami. Oh.
Yun lang po, yun lang po naalala ko.
Ah, may nakagitgitan kayo tapos parang ano yun?
Yun lang po natandaan ko, ma'am.
Parang nagdilim o sabihin ba nating nag-ano ba, nagdilim ba paningin niyo, ano ba?
Ang, oh, kasi gano'n niya po yung pintuan ko eh.
Ginanon.
Hmm. Gano'n na po ko eh. Tapos yung side, oh, tapos yung side mirror ko po, tinulak niya.
Nak nakamotor ho? Mm.
Eh, wala na po. Eh, siyempre, banting na po yung tiyan ko. Tapos, sa galit ko po, ayun yung nagawa ko sa kanya.
Sabi po nung mga driver, dalawang beses daw ho kayong bumalik?
Hindi ko na po, ma'am, hindi ko na po, ma'am, alam, natataranta na po, ma'am. Sa dami nang umahabol sa akin, ma'am, eh. Yun lang po, yun lang pong nalaman ko.
Mm. Totoo po ba yung binangga niyo na and then bumalik pa kayo, binangga niyo uli?
Hindi ko na po, ma'am, matandaan, ma'am.
Hindi niyo matandaan? Ah. Oho, oho. Pero hindi ho nakainom, sir?
Hindi po ako kayo.
Oo. Drug, sir? Hindi po, oo. So, parang maggalit lang kayo, gano'n ba ho yun? Oo. Pero maituturo niyo kung kanino kayo galit?
Hindi ko na, ma'am, maano kasi sa dami po nila eh.
Sa dami, oo. Sir, sabi nila parang twenty plus daw yung nasaktan. Oo, anong masasabi niyo dun? Anong gusto niyong sabihin dun sa mga nasaktan or nadamay po dito?
Eh, wala po akong masasabi, ma'am, kasi nasaktan po sila eh. Siyempre po, galit sila sa akin.
Oo. May mensahe po kayo?
Wala lang po, ma'am. Ang masasabi ko lang po, eh, pasensya na po sa lahat ng nagawa kong kasalanan sa kanila.
Wala na. Hmm.
Yun lang po.
Pana mapapanagutan niyo po kaya? Paano po kaya ang gastos noon sa ospital?
Hindi ko na po, ma'am, masagot yan, ma'am.
Hmm. Sige po. Thank you po, sir.